Ay naghatid sa atin ng update. Sige. Speaking of daan pa rin tayo ngayon, isa pa nating balitang lokal yung <clears throat> ito. Dalawang trailer truck na puno ng palay tumagilid sa Carranglan-Santa Fe Road. Highway, pansamantalang isinara sa mga motorista. Dalawang trailer truck na puno ng palay ang aksidenteng tumagilid sa kahabaan ng Carranglan, Santa Fe, Nueva Vizcaya Road kaninang umaga, Abril 8, taong kasalukuyan. Dahilan upang magkaroon ng matinding traffic sa lugar at pansamantalang isara ng Department of Public Works and Highways o DPWH Region 2 sa lahat ng uri ng sasakyan ang naturang daan ngayong araw. Ayon sa nakasaksi na si Mad Jem sa kanyang Facebook page post, una umanong natumba ang forward truck habang lumiliko ito sa kurbadang daan. Sinubukan raw ng 16-wheeler truck na dumaan sa kabila nito, ngunit nabitin at tuluyan na ring natumba. Inaabisuhan ang mga motorista na gamitin muna ang alternatibong ruta ng Nueva Vizcaya-Pangasinan Road via Malico. Ayon naman sa isang source ng Radyo Natin Guimba, passable na umano ang isang lane nito. Ngunit wala pang opisyal na anunsyo ang lokal na tanggapan ng DPWH sa kasalukuyang status nito o kung kailan ito bubuksan sa mga motorista.
Grabe, ano?
Oo.
Dalawang truck ng palay.
Oo, buti ka mo walang ano, no, nadaganan na ano.
Oo. Buti walang kasalubong. Walang na... Oo, na.
Ipinilit, parang ang istorya, ito naman ay sa research lang natin, ano, hindi natin actual na nakausap si Majem. Merong parang news dun sa Facebook page, news station sa Carranglan na nakausap siya at natumba daw na una-una yung forward truck. Tapos oo, tapos parang ipinilit na umovertake siguro nung isa ay hindi kinaya.
Dalawang magkasunod na truck. Nung isa.
Siyempre kung gaano kahaba yung <laughs> trailer 16-wheeler. Kung gaano kahaba yun. Eh talagang nauna daw natumba yung forward.
Ah, may nauna nang tumumba, ganun ba? Tumumba yung isa. Tapos yung isang mag-o-overtake sana.
Yung isang dadaan, oo.
Oo.
Siyempre, alangan naman huminto rin siya. Eh, parang paahon pa yung o pababa ba? Paahon o pababa?
Mm. Ilang hindi natin alam.
Oo, hindi pa natin. Pero kurba, nakita natin doon sa picture kurba eh. Kurbada. Ay, pababa!
Ayan, oh. Paano kaya yung ano, pababa?
Pababa!
Ayun, mababa nga yung ano kasi mukhang pabiyahe palabas ng Carranglan, Santa Fe, makagaling yan sa Isabela or Santa Fe yung ano.
Oo. Carranglan. Oo.
Kasi nga mas naunang umani dyan eh.
Sa lugar na diyan, na yan kaysa dito sa atin.
Mm.
Yung kaya mga tumaob na yun at saka mga bumagsak, eh, libre kuha na ng mga tao. Ang dami na ring tao na ipon, eh.
Uy, grabe ka naman. Yan naman.
O yun, no?
<laughs> Kawawa nga eh. Siyempre yung mga driver dyan.
Bagsak. Babantayan nila yan.
Oo. Tapos, sino ang mananagot?
Ayun, no? Nasakop nila yung buong ano, no?
Mm.
Buong kalsada.
Oo. Mukhang 4 lane pa yung kalsada.
Ayun, may pulis na, no?
Merong, mukhang, may shoulder eh.
Parang may pulis na.
Kaya meron din kahit papaano nadadaanan.
Pwedeng daanan.
Oo. O di syempre, ay maluwang din yung daan.
Kaya nga, maluwag yung daan, nasakop naman ng dalawang truck.
Oo, eh syempre. Oo. Paanong liko kaya ang ginawa nung, ay sinubukan kasi siguro dahil nakaharang na yung forward truck. Kaya sinubukan na sikutan nitong isa.
Oo. Eh, tumaob din.
Mm.
Ayun, disgrasya.
Pwede so disgrasya. Eh, kailangan mo ng ano dyan, ng matindi-tinding lifter. Anong pwedeng gamitin dyan? Yung backhoe. Backhoe.
Backhoe.
Oo.
Tapos eh, ay ano kaya yung gilid niya? Bangin?
Ayun ang hindi ko pa nakabisado, hindi ko kabisado, hindi ko pa nadaanan yung lugar na yun.
Oh, pero kung pababa, hindi na sa bangin. <laughs>
<laughs> Hindi na sa bangin yung gilid. Eh mukhang bundok itong nasa gilid eh, ano.
Gilid. Oo, yun ang mataas.
Kabundukan yung area na yan eh, di ba?
Mm.
Pero at least maluwang kaya hindi, ano, may ano pa.
Ay, naparaan naman nila yung mga tricycle pa, oh.
Mm. So, antabayanan na lang yung mga nakikinig natin na babiyahe dyan. Antabayanan nyo na lang. Magpunta po kayo sa Facebook page ng DPWH Region 2.
Oo, may ng DPWH, ano. Meron na silang
May advisory sila pero wala pang official para dun sa kung yung ating source lang ang nagsabi, siguro may kakilala na dumadaan dun na meron na.
advisory na kung passable na. Mm. Na may na,
Baka yun yung merong tricycle na isang area, oo. Ayun.